Alas 4:21 dito po sa Barangay Bunon at Enero 5. Tayo bumalik para tignan kung gaano kalakas na daloy ng tubig dito. Ayan. Dito sa may lateral canal. At nakabukas na nga yung check gate. So hindi na paapaw yung dumadaloy na tubig. Titignan natin kung saan umaabot itong daloy na ito. Andito na po tayo sa Barangay Triala. At yung tubig galing ng Bunol, eto, dadaan dito sa isang check gate na tutungo ng Barangay Tampak Uno ang tubig dyan sa check gate na yan. At dito naman sa bandang kaliwa, yan, nakita natin, may isang check gate din patungo ng mga Kabalyero yung agos ng tubig. So malakas. Malakas yung agos. Tignan pa rin natin sa dulo kung hanggang saan yung daloy ng tubig. Yung papunta ng mga Tampak Uno, tignan natin kung gaano kalakas. Eto. Aabutan na yung bukid ni... Aabot na kaya yung tubig na ito sa bukid ni Kapitan Ben Ruplo. Ayan. Sana umabot na. Alas 5 na ng hapon. At nandito po kami sa Barangay Manaksak. Nakikita po natin yung highway ng Guimba Quezon Road at yung tubig. Ayan, yung tubig na ito papuntang Nagpandayan. Yan, mahinahon na yung daloy ng tubig. Ayan. Yung tubig po na ito, galing po ito doon sa Triala. Dumaan doon sa check gate papuntang Caballero. Tapos dumaan ng Santa Cruz.
At San Bernardino. At eto, nandito sa Manacsac tayo ngayon. Yan na po yung agos. Ayan. Ng tubig. Aha. Mahinahon na yung daloy ng tubig. As of 5 PM, January 5. Dito sa bahagi na ito ng Barangay Manacsac. Alas 5:16 ng hapon at nandito na po kami sa Sitio Melebo ng Tampac Uno. Yung tubig po nito, galing po ito doon sa check gate ng Triala. At dito pa lang yung tubig. Ayan. Ano? So, banda roon, papuntang Katimon, wala pa. Wala pang tubig. Ayan, oh. Natatanaw po ninyo. Oo. So, inaasahan natin sa susunod na mga araw, eh, malakas-lakas na yung daloy ng tubig dito.